So ngayon, nandito kami sa aming rooftop. So for today's video, ayan. Parang hinangal-angal ako. Wow, ang ganda nun. Wow. Hinangal ako guys kasi nga galing kami sa ano, sa baba. Ayan si Almoranas Girl, ang babaeng may itlog. So yun guys. So, the last day na makaakyat kami dito sa rooftop. Kaya paalam na. Ito, wala na to. Ayan, gibain na yan. So, pati yung factory namin, ayan, gigibain na din yan. So, goodbye uh, for six years. And then, so ito sayang din. So, I don't know kung kung ipababa ba yan sa aming bossing. Kasi nga suggest kami for sa mga gamit na ibaba na namin kung anong dapat namin ibaba para naman mapakinabangan pa namin sa kabilang bahay. So this lot, um, kinukuha siya ni ano ni ni Clark. So so ngayon ang tinatayuan namin, um, one thousand five hundred square meter from factory, ayan, hanggang yung mga bahay dyan, tapos yung bar hanggang doon sa resort, yan baba niyan, resort yan. Tapos yung saan kami nakatira, dyan, yung bahay na yan. So may tao. So dyan kami nakatira for now. So ang gigibain dito, ang unahin gibain is this one. So itong ano na to, um, bahay na to. So this house is um three floor, hanggang tatlong palapag po siya. Tapos yung ano na to guys, sobrang sulit, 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 sulit. Pasensya. Ayan, sulit na sulit po ang papagawa ng bossing namin sa bahay niya. So ayan, kung nakikita nyo, may mga bar. Ayan. So ito po, yan bar yan. So dyan po ang dati nag-disco-disco, parang ganun. Um, yung nag-party-party, ganun. Ito po ay bahay. May ano to eh, two, four, six, eight na kwarto. Ayan. Tapos yun ang Grandia. So marami pong mga sasakyan nandun sa factory pa. I think yung sasakyan na dyan mga tatlo siguro. Tapos pinalabas na yung Grandia. Prepare na yan po. Nandun na po ang yung ibang gamit.
Tapos babay Bahay Kubo, yan Bahay Kubo. Um, yan ang pinakaunang Bahay Kubo dito sa hindi pa to tinayo yung mansion na to. So, kasama din yun, gigibain din yun. Ayan, yung nakikita nyo na building. Ayan. So, paki-iano natin. Ayan, kung nakikita nyo yan building na yan, kasama din yan sa demol-, demolish. Demolish. Ayan. So, kumbaga, demolition din guys, i-demolish na ito dito eh. Ayan. Si, si Junanel. Ayan, si Junanel Vlogs. So, napakasayang naman guys. Um, yung ibang gamit, pina, ano namin, pinapadala na namin sa Mindanao kasi nga, yun ay ma, para po ay mapakinabangan pa namin. Pero yung mga bakal, yan guys, kung nakikita niyo guys, yan, lahat yan ay bakal. Ayan. Bihira lang kayo nakikita dyan, simento yan, simento yan, pero yung dyan oh, baba, bakal na yan lahat. Tapos ito, bakal na din. Itong tinatayuan ko ngayon ay bakal din. So nilagyan lang to ng ganyan na kahoy para po ay hindi siya direct sa floor. Ayan. Tapos dyan si Almoranas Girl, kasama din yan sa demolish. Ayan. Kung nakikita nyo guys, napakaganda ang araw ngayon, pero kami ay very sad. Maging ano man. Tapos yung sasakyan na din yan, hihilain na yan. Ayan. Hihilain na yan. Kasi nga, pakuha na yan siya. Laki ng ano guys, laki ng factory. Itong factory. So sa nagtatanong dyan kung ano itong factory, ito ay factory dati ng Kahamis. Ito po ang pinakaunang factory na malaki dito sa Anunas. So by the way guys, itong area na to, siya po ang pinakamalaking area dito sa buong Anunas. Siya po ang nakakuha ng one hundred, one thousand five hundred square meter. Yan, malapit lang din kami sa airport ng Clark. Yun, airport yun ng Clark. Okay guys. So yun, kung nakikita nyo, ang ganda ng panahon. Pero sa amin ay hindi po maganda. Yan. Kung nakikita nyo, sobrang ganda doon, oh. Yan. So yun guys. So magpapaalam na po ang Balay de Padua. So ito po ang huling akyat namin dito sa rooftop. Dito saya-saya kami dati, kumakain ng santol, kasama sa Almoranas Girl at saka si Junanel Vlogs. Ito po yung santol dati. Sobrang ano to guys eh, sarap. Malaki po yung bunga nito, yung para siyang Bangkok. Tapos, yan. Kung nakikita nyo guys, may resort dyan sa baba.
Tapos yun guys, maraming salamat and see you. Hindi muna tayo mag-update for how many days kasi nga mag-ano na tayo sa ating mga gamit. Yun guys, bye-bye. Sa mga gustong um, mag-ano sa amin, so open po kami for helping. Ayan. Sa gustong tumulong sa amin, ayan, comment down below lang po. Yun lang po. Thank you po.